Isang maganda at mapagpalang araw po ng Biyernes sa inyong lahat, mga kapatid. Ngayon po ay araw ng Biyernes kasunod ng Miyerkules ng Abo. Ngayon po ang ikatlong araw sa panahon ng Kwaresma sa taong ito. Pagbati po sa lahat ng mga nakikinig, sa mga sumusubaybay, mga viewers and followers of the Daily Gospel Reflection. Binabati ko rin po ang lahat ng mga deboto ni San Antonio ng Padua at ang mga members ng one thousand Club of Saint Anthony, Samahang Bukas Palad ni San Antonio. Sa lahat po na nagpapaabot ng tulong para sa mga programa ng Pambansang Dambana ni San Antonio ng Padua, sa aming pong scholarship program, Kawang Gawa ni San Antonio ng Padua, mga gawain may kinalaman sa pagpapaganda ng simbahan, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo. Ang Diyos na po ang bahalang gumanti sa inyong kagandahang loob. At welcome po sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama po nating pagnilayan ang mga salita ng Diyos mula sa Ebanghelyong nakalaan para sa araw na ito. Mga kapatid, ngayon pong araw ng Biyernes, kasunod ng Miyerkules ng Abo, pagninilayan po natin ang mabuting balita ayon kay San Mateo. Mula po ito sa ikasyam na kabanata, mga talata labing apat hanggang labing lima. Ang pamagat po ng pagninilay na aking ibabahagi ay nagsasabing ang tunay na diwa o kahulugan ng pag-aayuno. Ang pag-aayuno ay isang napakahalagang haligi ng kabanalan sa buhay pananampalataya at kabanalan ng mga Hudyo, kaugnay ng paglilimos o iba pang anyo ng pagkakawanggawa at pananalangin. Kaya nga ang pag-aayuno ay isang sangkap ng buhay kabanalan ng mga Hudyo. Sa panahon ng Kwaresma, pinag-uusapan din po ang tungkol sa pag-aayuno. Katulad po ng Miyerkules ng Abo, ito po ay araw ng pag-aayuno at pag-abstinensya. Kapag sumasapit po ang Biyernes Santo, ito rin ay hinihingi sa atin, mag-ayuno at mag-abstinensya. Sa panahon ng Kwaresma, ang lahat po ng araw ng Biyernes ay mga araw para sa pag-abstinensya.
Mga kapatid, ang mga Hudyo po ay nag-aayuno sa tatlong kadahilanan. Una, upang sila ay magbayad puri sa nagawang kasalanan, atonement for their sins. At ang pangalawa, sila po ay nag-aayuno bilang tanda ng pagsisisi, external sign of contrition. At sila po ay nag-aayuno upang humingi ng habag at awa sa Diyos. Nag-aayuno po sila sa pamamagitan ng pagluhod sa abo. Nagsusuot sila ng makakating damit katulad ng sako para magbigay ng discomfort at sila ay pumupunta sa mga lugar na maraming tao upang makita ng mga tao ang kanilang ginagawang pag-aayuno. Hindi sila nag-aayos ng kanilang sarili. Hindi naghihilamos, hindi nagsusuklay, nagpapakita ng mukhang malungkot at nahihirapan para mahalata ng iba ang kanilang ginagawang pag-aayuno. Sa Ebanghelyo, tinanong si Jesus tungkol sa ginagawa ng kanyang mga alagad, bakit po hindi nag-aayuno ang inyong mga alagad? Samantala, ang iba naman ay nag-aayuno. Kaya sabi ng Panginoon bilang tugon, mag-aayuno ba ang mga panauhin sa kasalan kapag kasama pa nila ang lalaking kinasal? Kapag wala na ang lalaking kinasal, saka pa lamang sila mag-aayuno. Jesus literally is referring to himself as the bridegroom. Kapag wala na si Jesus sa kanilang piling, malulungkot sila. Magpapakita ng anyong nag-aayuno. Kaya kapag si Jesus po ay dinakip na, kapag nakita nila ang Panginoon pinahihirapan na, ang pagkamatay ni Jesus ay magdudulot din ng malalim na pagkalungkot sa kanyang mga nangungulilang alagad. Mga anyo ng pag-aayuno, nagpapakita ng mukhang nahihirapan at nalulungkot. Di ba't ito rin ang ginagawa ng mga Hudyo kapag sila'y nag-aayuno? Kaya sabi ng Panginoon, hindi mag-aayuno ang mga panauhin kapag kasama pa nila ang lalaking kinasal. Ang kasalan ay isang masayang okasyon. Hindi ito lugar sa pag-aayuno. Kasama pa ni Jesus sa kanyang mga alagad. Kaya walang dahilan para magpakita ng pagkalungkot. Because with God in our midst, with God present in us, there's no room for the kind of fasting na ino-observe ng mga Hudyo. Laging may lugar sa kagalakan kapag ang Diyos ay may lugar sa ating buhay at kalooban. Kaya by implication, kung ang pagbabatayan po ay ang paraan ng mga Hudyo sa pag-aayuno, ang kanilang ginagawa ay hindi nababagay sa okasyong masaya katulad ng kasalan. Kaya darating ang panahon, sabi ni Jesus, na agawin sa kanila ang lalaking inasal at sa araw na iyon, saka pa lamang sila mag-aayuno.
Ano ang implication? Darating ang araw na si Jesus ay mawawala sa kanilang piling, sapagkat ang Panginoon ay darakpin, kukunin mula sa kanila ang Panginoon upang pahirapan, at ito ay mag-iiwan sa kanila ng sakit at malalim na kalungkutan, pagdadalamhati at labis na pagkalungkot at pagsisisi. And so instead of showing external signs of contrition, Jesus speaks of a joyful celebration, katulad ng okasyon ng kasalan. Kaya hindi nyo dapat pinag-aayuno ang mga panauhin kapag kasama pa ang lalaking kinasal. Kaya sa pagpapakahulugan, sinasabi po sa atin ng Ebanghelyo sa araw na ito that with God in our life, fasting can turn into an experience of feasting of the heart. Pagsasaya, kagalakan ng puso, ang bunga ng tunay na pag-aayuno, hindi lang sa paraan na pinapakita at ginagawa ng mga Hudyo. All forms of sacrifices that are done in the love for God and the love of our neighbor ay tunay na bukal ng kagalakan para sa isang Kristiyanong nagmamahal sa Diyos na nakakaunawa ang tunay na kahulugan ng pag-aayuno. Pangalawa, a true change of heart helps us understand the true meaning of fasting. Kaya, come back to me with all your heart. Yan ang panawagan ng Panginoon sa panahon ng Kwaresma. Magbalik loob tayo sa Diyos at yakapin ang daan sa pagsisisi at paghingi ng tawad. Kapag hindi natin binago ang ating puso, hindi natin maunawaan ang tunay na kahulugan ng tamang pag-aayuno. External observance of fasting without concrete acts of love and compassion is a form of hypocrisy. Kaya kailangan baguhin ang puso, maging totoo, hindi pakitang tao, at maunawaan natin ang tunay na kahulugan ng pag-aayuno. Yes, bodily fasting is good for our bodies to become healthy, but it is the fasting of the heart that matters most in the eyes of God because it makes us holy. Kaya sana po, maunawaan natin ang pag-ayuno ay hindi lamang pag-ayuno ng ating pisikal na katawan. Kailangan din po ng pag-aayuno ng puso patungo sa pagbabagong buhay para sa tunay na kabanalan. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan sa panahon po ng Kwaresma, tulungan po kami maunawaan ang tunay na kahulugan ng sakripisyo. Sakripisyo hindi pakitang tao, kundi pagsasakripisyo para sa aming ikababanal at upang kami makapagbigay sa iyo ng tunay na parangal. Amen.
Maraming salamat po, mga minamahal kong kapatid. Sana po, nagustuhan niyo at nakatulong ang ating pagninilay sa araw na ito. Kung inyo pong nagustuhan at nakatulong, i-like po ninyo at share. Ibahagi po natin ang mensahe ng Ebanghelyo sa ating mga kakilala, mga kaibigan at mga mahal sa buhay. Let us begin evangelizing at home. Let us fill the world with the message and power of God's words. Pagpalain po tayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.